Magandang araw po sa inyong lahat and welcome back! For today's ganap, ibabahagi ko lang po sa inyo ang pinakamasayang araw sa aking buhay at trabaho. Bilang isang ina at kapamilya, ang saya-saya sa pakiramdam na nagsiserbisyo ka sa ibang tao na hindi mo kaano-ano, pero sa araw na ito, hulaan nyo kung sino ang pagsisilbihan ko. Ito po ang aking nag-iisang anak. Yes, meet my son. Nag-iisa, Oniko Iho. Nagdesisyon lang po ang aking anak na kukuha po ng passport. Yes, tinanong ko siya, anak, bakit? Sabi naman niya, Mama, pandagdag lang po sa aking mga valid ID. Yun lang naman ang simpleng sagot niya. Ayun o, papasok na po ang aking baby boy. Baby boy noon, baby boy pa rin ngayon. Ayan, ang aming queen-queen sumama-sama pa, o, diba? Seryoso pa yan. And si ate, my sister-in-law, ang naka-green, at si An-An, ang aking pamangkin. Ay, diba? And papasok na po si ate ng DFA. Nauna po ang aking anak. Ayan, iniwan niya na si mama nini niya. Gawa nga ng super excited naman yung aking Oniko Iho. Buti na rin nang matuto rin siya sa mga proseso kasi medyo mahiyain type nitong anak ko sa totoo lang din. Alam nyo na pagka nag-a-apply hindi maiiwasan na minsan nag-aalanganin. At for the char and for the views, kailangan talaga na. Yes, porma-porma, posing-posing, diba? Minsan naiisahan ko sila dahil ang akala nila ay picture lang, pero video na pala. O, diba? Ayan. Kakalabas lang ng aking anak sa DFA, nasa 30 minutes lang daw po siya sa loob, o, diba? Tuwang-tuwa pa siya kasi sobrang bilis daw niya. Then, si ate, ang sister-in-law ko, ayun, nandun pa sa loob. Habang nandun pa si ate sa loob, ayan, nag-advance na po kami ng order kasi nagugutom na kami, diba? Lagi nyo namang napapansin, lagi nyo rin naririnig na lagi akong nagugutom. Kita naman, o, diba? At dumating na nga ang aming order. Ayan, ang aming queen-queen pabida-bida. Ayan, o, akala. Tingnan nyo, akala ni An-An at ni Marmar ay picture pa. <laughs> Diba? So, ayan, dahil gutom-gutom na talaga kami. Ayan, kahit wala pa si ate, inumpisahan na namin ang pagkain. Pero hindi naman nagtagal, siguro mga ilang minuto lang is dumating naman si ate. At ayan, ang aking anak bumabanat ng kanyang Big Mac. Ayaw daw po niya magkanin kasi nga diet daw po siya. Diet pa yan sa lagay na yan. Ah, 'di ba anak halabira? And super saya niya kasi success naman po yung lakad niya at on May 22 ay release na po ng kanyang passport. Ah, 'di ba? Ang bilis lang. Tuwang-tuwa ang aking anak na ibinabalita sa amin na ilang araw lang daw. 7 working days ay marirelease na ang kanyang passport. Din tinatanong niya ang kanyang pinsan na bakit ayaw pa daw niya kumuha ng passport kasi kahit hindi naman daw a-abroad, okay lang naman daw kasi ang passport ay magagamit din daw talaga dahil ito naman po ay valid ID. At sabi naman ni An-An na not now, but soon. O, di ba? May plano rin na kukuha ng passport. Oo nga naman, sa totoo lang. Kahit hindi tayo a-abroad at kung may budget lang naman tayo at kompleto naman yung mga supporting documents para makakuha tayo ng passport, why not? Nakukuha tayo, di ba? Pandagdag sa ating mga valid ID kung meron nga tayong valid ID. At saka matagal naman din ang passport. Biruin mo, 10 years ang validation ng ating mga passport. Oh ha, si habang kumakain kami, ayan, dahil hindi pa dumadating si ate, kausap namin si Kuya John John, si Ate Jill, si Kuya AJ, ayan oh. Parang kasama lang din namin sila sa pagkain, oh, 'di ba, bongga. Pero ang aming Queen Queen talaga, hindi talaga nagpaiwan sa bahay. Ayan, sumama-sama kasi ang habol, French fries. <laughs> Oh, ha, Queen Queen. At ayan, sa hindi pa po kumakain, tara, kain po tayo. Hihintayin namin kayo. Para masarap ang pananghalian, please subscribe and follow for more. Like and share para updated po kayo sa mga video na aking i-upload. At sa gusto din po magpa-assess ng DFA online appointment, yes, chat nyo lang po ako. I am willing to assist you. Oh ha, ate. Have a good lunch and congratulations kasi 7 working days lang ay marirelease na talaga ang passport ni ate at ni Marmar. O, di ba? Ang saya-saya, ang bilis lang sobra. Ganun talaga pag kukuha kayo ng passport at kompleto yung supporting documents at wala pong mali doon. Isang lakad lang sa DFA ay ma-file nyo po kaagad ang inyong passport.
Yes, kung kayo po ay nag-aalanganin, huwag po kayong mahiya na magtanong sa akin dahil iga-guide ko naman po kayo. At sasamahan ko po kayo kung gusto nyo. At kakain po tayo dito sa mayayamang kainan. <laughs> Diba? Basta, pagka DFA online appointment, dito na lang tayo kakain lagi. See? At hindi talaga mawawala for today's ganap ang picture-picture. <laughs> Oh, klarong-klaro na, pasan-pasan na ang DFA. <laughs> Sige po ate, magtiis-tiis ka lang yan. Ayan. Tanghaling tapat, picture-picture. 1, 2, 3, smile. Oh my God. Nakasmile ba ang lahat? O ako lang yung nag-i-smile? And after ng DFA, yes, dumiretso po kami ng Double Dragon. Yes. Sa mga nakapunta na po dito, ito ay hindi na po bago sa kanila. See, ayan po sa Double Dragon at ito ang area ng kuhaan ng passport. O, see? Akala nyo gabi, di ba? Hindi po, ganyan lang po talaga dito sa loob. At saka marami pa po ang mga magagandang tanawin po dito sa loob ng Double Dragon. At sa muli po, ako po si Mars Apsay, na taos-pusong nagpapasalamat po sa inyong suporta at pagsusubaybay ng aking mga ganap sa aking buhay. Mag-iingat po tayo lagi and God bless us all. Thank you po.